Okay, hello guys. Itong video na to ay gagawin ko, gagayahin ko yung napanood ko sa ano. May napanood akong video sa Facebook about dun sa fake at hindi fake na 1,000, kung paano nyo i-identify kung fake ba o hindi fake ang isang 1,000 gamit ang money detector natin. Ito. May money detector po tayo dito. Try natin to. Ang sabi, kapag daw hindi fake ang 1,000, pag inilagay mo dun sa loob ng money detector mo, pag i-on mo yon, iilaw dito sa may banda dito. At pag binaliktad mo naman yung money mo, like ganyan, iilaw naman sa bandang dito. So, tara, check natin. Ito po yung money detector natin. Naka-on na po yan. Lalagay na lang natin yung 1,000 dun sa loob. Ito. Check natin kung totoo. Op. Tapos, i-on natin. Ayun! Tama nga! Umilaw yung ganito, yung may nakasulat na 1,000 pesos. Pag fake daw po, hindi nailaw itong ganito. Tamang ilaw lang dyan, pero yung may 1,000 na ganyan, walang ilaw. Nakita ko lang sa video, ginaya ko lang po. At pag binaliktad naman natin ito, iilaw sa kaliwang banda niya ito. Itong parang may shell dito. Yan. Ayan, nailaw nga po. Tinry ko lang kasi parang nakakatakot. Ha, imagine mo, 1,000 na may mga fake na rin, kaya nakakatakot na. So, mag-ingat-ingat po tayo guys, lalo't paparating po ang bagong taon. Maraming mga fake na tig-1,000 pera na ano, lumalaganap ngayon. Nakakatakot. Kasi pag tinitingnan mo siya, parang totoong totoo. Kuwang gayang-gaya yung papel, yung as in yung itsura niya, kuwang-kuwa, para talagang ano. Hindi ka magdududa na fake siya kasi talagang kuhang-kuha yung itsura niya eh. Pero pag ginamitan mo siya ng money detector, doon mo malalaman na fake siya. Kaya ingat po tayo. Advance Happy New Year po.